Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Naniniwala si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na hindi lamang para sa halalan ng isang partido politikal kundi maging sa pagsusulong ng ideolohiya. Sinabi ito ng Pangulo sa panunumpa ng mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas na ginanap sa Malacañang. Hindi anya magtatagumpay ang isang partido kung wala itong matibay na sandigan. Mula sa pagiging minority party, ang Partido Federal ay isa na ngayong majority party kasunod ng pagkapanalo ng standard bearer nito. Kasama sa nanumpa si Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Samantala, kinukonsidera rin ng Pangulo ang posibleng alyansa sa ibang partido bilang paghahanda sa midterm elections sa twenty twenty-five. Nag-face off ang walong Republican presidential aspirants sa isang debate kaugnay ng twenty twenty-four U S presidential elections. Nagpalitan at nagbatuhan ng maaanghang na salita ang walo upang patunayan kung sino sa kanila ang karapat-dapat na ibandera ng partido sa halalan. Hindi naman dumalo ang Republican frontrunner na si dating Pangulong Donald Trump, bagamat lumabas ito sa isang pre-tape interview. Kabilang sa dumalo sina Florida Governor Ron DeSantis, dating South Carolina Governor Nikki Haley, dating Vice President Mike Pence, dating New Jersey Governor Chris Christie, Senator Tim Scott, dating Arkansas Governor Asa Hutchinson, dating North Dakota Governor Doug Burgum, at ang entrepreneur na si Vivek Ramaswamy. Tumagal ng dalawang oras ang debate at kasama sa naging paksa ang isyu ng ekonomiya, ang Ukraine-Russia war at maging ang mga kasong kinakaharap ni Trump. Nabunyag ang patuloy na recruitment ng kilusang komunista sa mga kabataan upang mapalakas ang kanilang puwersa. Kasunod ito ng pagsuko ng isang sixteen-year-old na high school student na miyembro ng New People's Army na kinilala sa pangalang alias Lyn-lyn. Ayon sa thirty-seventh Infantry Battalion ng Philippine Army, inilahad ni alias Lyn-lyn na isang Rowe Libot alias Wifi ang nagpanggap na cultural dance instructor na nagdala sa kanya sa kabundukan ng Kalamansig, Sultan Kudarat. Dito na anya nagsimula ang kanyang kalbaryo dahil isinailalim na siya sa pagdodoktrina ng kilusan at pinagbawalang umalis sa grupo. Matapos mapatay sa engkwentro si Libot noong Marso, kahit sugatan ay nagkaroon ng lakas ng loob si alias Lyn-lyn na sumuko sa militar kasama ang isa pang miyembro ng grupo. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.